Char!
Hello mga KabaBryan, this is Brian and you are watching again my vlog for today's episode. Ayan, isang panibagong vlog na naman na I hope na meron katuturan. Yes, and today is Thursday, May 22, 2025 at mag-aalas 12 na po ng tanghali. As you can see, tayo ay bagong ligo. Yes, nakaayos na. Dahil tayo ay papasok na naman sa ating trabaho. So, Thursday for sure. Busy-busyhan tayo for today. And gagawa ko ng vlog guys, a day in my life as your supermarket staff. Yeah, but hindi ako makapag-upload during my work. Siyempre, busy tayo, trabaho, trabaho. But I will do my best na makapag-update from time to time kung ano man yung mga ganap, ano man nangyayari. Ayan, so samahan niyo ako sa ating vlog for today, kung ano man pwede natin pag-usapan, ano pwede natin magawa. Ayan, ipupush natin yan for today. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach 11,000 subscribers. 100 na lang guys. We are 11K sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga patuloy na nagsusubscribe at sa mga hindi po nag-i-skip ng ads sa ating mga videos. Thank you so much. Okay, so ayan, tayo ay nakaayos na. And tayo ay syempre nagkakape muna bago tayo pumasok. Kahit tanghali tapat. At yes, ako po ay nakasweater pa rin. <laughs> Ang Janet Jackson kasi, and gabi kasi ako umuwi, syempre, pag sa gabi medyo humid ang panahon, medyo malamig-lamig pa rin. And ang ginagawa ko kasi, ipinapato ko na lang uniform ko para at the same time, protektado pa rin yung ating balat kasi sobrang init talaga. And hindi naman ako time to time everyday lumalabas ng store. So, pag magkatapon lang ako ng basura, tsaka lang ako lumalabas. So, nagkakape muna ako. Ayan, pakita ko sa inyo ang ating ganap. Ayan. So, gagawa ko ng video ang ating araw for today and I hope na masuportahan po ninyo ang ating gagawing vlog. So, mag-aayos muna ako guys and then kung pag nakalabas na tayo, kapag nasa store na tayo, ayan, mag-usap-usap tayo and papakita ko sa inyo pala sa mga nagtatanong kung saan pwede bumili ng SIM card dito sa Croatia. Okay, ipapakita ko yan sa inyo. So, magkakape muna ako, mag-me time muna, oo, char, and balikan ko kayo later. See you! Ayan guys, so tayo po ay nakababa na ng bus. And dito muna tayo tatambay bago tayo pumasok. Since ang oras pa lang naman ngayon ay Alauna ng hapon. So alas 2 pa naman yung time in ko. May isang oras pa ako. Usually pag ganitong maaga ako makakapunta sa work ko, tumatambay-tambay muna ako or nagwi-window-window shopping. Yes, kasi kaya ako maaga palagi, gawa ng mga oras ng bus. So right now, tayo ay nandito sa may park. Oo, ayan, ipapakita ko sa inyo sa mga papunta dito na kung saan kayo pwede bumili ng SIM card. Okay? So, ito yung tisa. Liliban ako para mas makita nyo mismo yung place. Ito siya. Ayan. Okay. So, dyan kayo pwede bumili ng inyong SIM card or any pang data. Ayan, pwede kayo bumili dyan. Anyways, ayan. So, tayo liliban na. Ayan. Titingnan ko kung ano pwede ko magawa today or baka umupo-upo muna ako dito, magpahangin, magmuni-muni, yeah. So, let's go. So, we're now here guys sa isang shop dito, malapit sa work ko. Yeah, usually pag ganito, nag-ikot-ikot lang talaga ako. It's more than 1 year. Ito yung nakikita ko guys. Yeah. Wala lang. Wala ako binibili. Naglalakad-lakad lang talaga ako. Kung ano makita ko minsan, tumitingin ako ng mga case, mga ganyan. Mga sponge, charot. Ito, mga pang summer. Mga ganyan, mga shells. Diba? Supply. Ganito lang talaga ako. Tsaka, pampalipas oras din talaga. So mamaya pa ako papasok kasi sobrang aga pa. Pag ganitong Huwebes, sobrang busy, sobrang daming delivery. Kaya expect ko na marami akong deliveries today. Tumitingin din ako dito ng mga, ito, mga blankets. 10 euros. Minsan ganyan. O mga gamit sa bahay, mga storage box, meron din dito. Yes. So, ganito lang ako palagi. Window shopping, window shopping, one to sawa. Sawang-sawa na ako. <laughs> Wala akong choice. Makakabili rin kayo dito ng mini fan. 3 euros. Ito. Di battery itong mga to. Yeah. Yeah. Ayan. So, okay guys, just go time check. It's now 5:39 ng hapon. Hindi na ako nakapag-vlog kanina dahil dire-diretso. Pagpasok ko pa lang, punta na agad ng port, nag-deliver ng mga produkto sa mga kalapit na isla, kaya delivery. Ayan, hanggang sa tuloy-tuloy na ako. Ngayon pa lang ako magbe-break from 2 p.m. Ayan.
So, ayos muna ako ng konti. At ako ay lagkit na lagkit na. So, kakatapos ko na mag-refill. Actually, ang mga ginawa ko kanina, yung mga hindi natapos ng amo ko, mga paleta, is ako ang nagtuloy. Yeah. After nun, ayan na, check-check na ako ng mga expired, refill, refill, kung ano-ano. Ayan, so kakatapos ko lang, as in, mamaya, pakita ko sa inyo kung gaano kalaki itong store na pinagtatrabahuan ko bago ko umuwi. Yeah, kasi hindi naman ako nakakapag-vlog whilst working. Yes. So, everyday ganito. Yeah. So, feel ko kasi medyo matatagalan ako sa panggabi na schedule. Ang alam ko lang. Kasi dalawa na lang kaming lalaki ng amo ko dito. Ako ang amo ko, tapos dalawang babae. Eh, hindi naman pwede maiwan ang dalawang babae. Hindi pwede magsama ang dalawang babae sa isang shift. So, yun. Hindi naman pwede mapanggabi ang amo ko. So, malamang sa malamang ako magpapanggabi. Yeah. So, yun. Sa mga nagtatanong, yes, nagkakahari po ako dito. Pero since dalawa naman kami, babae kasama ko, alalay lang ako. Pag medyo mahaba-haba na yung pila, peak hour, ayan, kakaha tayo. Pero mas priority ko talaga itong buong operation display. So, ang gagawin ko naman ngayon ay mag-i-scan ako ng mga presyo, mag-print, maglalagay ng mga presyo, mag-update ng mga prices. Dahil every Thursday dito guys, ewan ko lang sa ibang supermarket, every Thursday, nagpapalit tayo ng presyo. May one week tayong promotion. So, ang promotion dito na term is sales. Naka-sale pala, sale. Kumbaga sa Pilipinas, mga naka-sale yung produkto. Dito, aksiya or promotion ang tawag. Yes. So, kahapon, yung mga nag-expire na promotion today, pinalitan namin ng old prices. So, ako gumagawa nun. Sa umaga naman, yung mga bagong promotion na presyo, amo ko ang gagawa. So, ang gagawin ko ngayon, yung mga walang presyo, yung mga bagong produktong delivery na walang presyo, i-scan ko, lalagyan ko ng presyo. So, iikutin ko ulit ang buong store. Ganun ako, from frozen, pajikot-jikot, singit-singit, singit-singit, kuha na expire, check expire, refill, refill, hanggang sa lumuwag ang bodega. Yeah. Kasi everyday, ang dami talagang paletang dumarating. Diyos ko. Oh, bukod pa yung mga delivery namin sa port. So, nag-deliver kasi ako sa port guys pag umaga. Yung mga delivery na yon, yung mga kalapit na isla ng Dubrovnik. Ayan. Customers namin dito, syempre may mga business yung mga restaurants din. Dito sila namimili sa amin ng mga supplies nila sa restaurants nila. So, deliver din namin yung naguhugot. Humihila ako ng tutulak ko ng push cart, papuntang port. Grabe kung alam nyo lang, kaya sa mga nagtatanong, bakit ako mukhang mandirigma everyday? Hindi lang ako mukhang mandirigma, guys. Amoy mandirigma.
Yeah, so nag-ayos lang ako. And then, ito palang break time ko. Hindi ko sure kung makakapag-break time pa ako kasi mag-aalas 6 na. Ang plano ko palagi, guys, ang timeline ko palagi sa duty, kailangan as much as possible, 5 or 6 p.m. dapat tapos na ako. Yeah, kasi maglilinis pa ako, magpe-prepare pa ako ng mga tinapay for tomorrow kasi ibibake pa nila bukas yan. Ako rin ang gumagawa nun. And then, ayun, after ko magawa lahat ng gagawin ko, ayun, polish-polish na lang ako. So, ganun lang. Pag may time pa ako, aayusin ko yung bodega namin sa fridge. Kasi may mga expert kami, mga produkto rin doon. Itatry ko isegregate yung mga dapat sama-sama ng mga yogurts, mga karne, mga ganyan. So, let's see kung anong tatapos ko mamaya. So, babalik muna ako sa duty, guys. And then, balitaan ko kayo mamaya kung ano pa ang magiging ganap ko dito sa ating Thursday. Sabi ko sa inyo, Thursday talaga. Wednesday, Thursday, Friday. Super duper busy ang araw na yan. So, I'll be right back later, guys. See you. Okay, life update. <laughs> Life update. So, oras natin, guys, ay 7:32 ng gabi. Yan, tapos na ako. Nakapaglinis na ako, magwalis na ako, magmamop na ako rin maya-maya. Tapos yung mga basura is naipon ko na para isang bagsakan na lang mamaya kapag nagtapon kami ng mga kailangan itapon. So, ang gagawin ko na lang ngayon is, ayun, kaha-kaha na lang. Tapos maya-maya, polish-polish ulit ako. Kasi ganun na ginagawa ko minsan. Yung mga babakante na space, di ba, inaabante natin yan para mukhang maganda pa yung pagkakaayos. So far, marami tayong ginawa. Yeah, dahil busy ang araw na to. And ganoon naman talaga, nakapagod. Pero sanayan na lang din talaga. Basta kung kayo ay first time din, kagaya ko before, first time ko makapag-work sa ganito, ayan, priority talaga ang mga expired. Yes, kasi hindi natin alam, bigla-bigla may mga dumarating na control sa Middle East Baladiya, tawag dito, control. So, priority natin, makita ang mga expired as much as possible. Although hindi naman natin ma-perfect. Pero yung kalimitan talagang pinupuntahan ng mga customers, na yung mga yogurts nga, mga gatas, kailangan yan ay na-check natin time to time kung kailan mag-expire. Pangalawa, kailangan naka-align sa tamang produkto yung mga presyo. May mga customers na kung ano lang yung presyo nakatapat, tas mahal pala pag pinanch mo. Ayan, dyan na kayo magkakagulo-gulo. May mga ganong customers na, ay hindi, ito yung nakatapat na ganyan. So, mag-explain ka na naman. Ganon. At the same time, ayun, siguro, ano lang talaga, kailangan nyo talaga ng time management. Ako talaga, nagsasa talaga akong oras kung kailan dapat ako matapos na lahat-lahat na. So, sabi ko nga kanina, from 5 to 6 p.m., as much as possible, tapos na dapat ako lahat. So far naman, tapos na ako ng alas 6, kasi nakapaglinis na ako. So, 7:30, nakapagwalis na ako. Pagkatapon nila ako ng basura, tapos, yun. So, mamaya, ayan, balikan ko kayo kung ano ulit yung mga mangyayari. Ayan. And yun nga pala guys, sa mga nag-message sa akin tungkol do sa 8,000 ata yun, 15,000 na working permits na na-refuse, na hindi na-approve dito. So wala po akong nakukuhang balita about dyan. Hindi ko alam kung saan yung nakuha yung mga ganyang balita. Pero dito sa part ko, sa end ko, wala akong naabutan, wala akong nababasa about sa refusal ng working permits dito. So, pray lang kayo, lalabas at lalabas din ang inyong mga working permits. Okay, so babalik muna ako sa labas, and then mamaya, pag uwi na tayo, mag-short tour tayo dito sa store na pinapasukan ko. So, see you later. Okay guys, so it's now 9 p.m. at tayo po ay pauwi na ng ating bahay, ating accommodation. So, hindi na ako naghilamos kasi nagbabalat-balat ang mukha ko. Inaantay ko lang yung kasama ko. Yan, nag-iibilang lang siya ng kanyang benta. So, ako naman ay nauna na magbibilang kanina sa kanya. Okay, so ito na. Nakapag-map na rin tayo guys. And I'll be showing with you yung store. Ayan. Yan dapat kaayos. Okay? Mga Pinoy. Ayan. Wait lang. Antay ko kayo. Yes. Ayan. Yung pa. Meron pa dyan. Meron pa dito. Meron pa dyan. Ayan. At ayun pa. Meron pa. So, yeah. Hindi ko pa kanya araw-araw. So, may mga plaque dito. Feel ko tumutuloy siguro. Yeah, ito yung bakery natin. Ito yung lagi ko pinagkakaabala sa umaga. Ako yung nagluluto ng tinapay. And then, ayan, harapan natin. So, lalabas muna ako guys. Itong ating bodega. Warehouse natin. So, lalabas muna ako. Kunti pahangin habang hinihintay ko kasama ko. Ako maglalak ng pinto. Dahil sa akin na susi. Ayan, so ito na siya. Ayan. Ganyan lang. So, nakakapagod yung araw. Although, sanay na naman kasi talaga. Masasanay at masasanay kayo sa araw-araw na paulit-ulit na ginagawa ninyo. Yes, pero huwag niyo kakalimutan magpahinga. Okay? So mamaya, mag-aayos lang muna pala ako guys. And then mamaya, kwentuhan tayo paglabas ko ng store. Okay? So, balik ko kayo mamaya. Okay guys, ayan. Tayo po ay nakalabas na. Na-ilak na natin ang ating pinto at ako ay magkatapon pa ng mga cartons. Ay, mga basura ko maya-maya. Ayan. So, mag-aantay pa rin ako ng bus dito kasi ang bus dito ay 9:30 pa. Makakauwi ako ng bahay ng mga alas 10 ng gabi. Like 30 minutes ang biyahe ko. So, kamusta ang araw natin for today? Nakaraos. Actually, everyday naman rumaraos tayo sa trabaho.
Eh, yun nga, talaga sabi ko nga, kulang na kulang talaga kami sa tao. Ultimo, dapat talaga 3:3 o 4:3 yung ratio ng manpower dito sa store na to kasi ang laki. At titingnan nyo naman, ito yung shopping center guys. Malaki yan. So talagang dinadagsa talaga ng tao siya after shopping, shopping. Mimili sila dito, grocery, grocery. Lalo na talaga kapag umaga. Tapos sa gabi, mga bandang alas 7 hanggang alas 8. Ayan, dumadagsa na. Okay guys, ayan. So tayo ngayon ay palakad na po ng terminal. Kaya naisipan ko maglakad ng terminal para naman habang tayo ay nag-walkathon, tayo ay mag-chikahan. Yes. So kamusta ang ating araw for today? Sabi ko nga kanina, everyday tayo ay rumaraos, nakakayanan naman ang trabaho. Yes. So dito, paggabi, pakita ko sa inyo. Hindi nyo kita kasi madilim. So maya-maya, paglabas natin sa may buong mukha sa Main Street. Pakita ko sa inyo, hindi nakita <laughs> yung lugar. So ito na siya guys. Pakita ko sa inyo. Alas 9 ng gabi and hindi ko sure kung ito ba ay maraming tao. Tingin ko wala na yung tao ngayon. Yeah. Malamang sa lamang, ang mga ito ay nasa on town. So, nagko-close na rin sila. Mga restaurants dito. Close, close, close din. Ayan. So, usap tayo na. Wala sila naabutan. Ang sarado na rin. Kaya kayo guys dito ha, kapag kayo ay mamimili, karamihan talaga sa mga store dito, close ng alas 9 ng gabi. Yes, kanina may last minute customers kami. <laughs> Iniwasan ko talaga. 2 minutes! <laughs> Para sila humahakot award. Kasi naman, kapaglinis na kami kung kailan naman kaorasan, di ba? So yun, alas 9 ng gabi. So ayan, dito tayo sa may Main Street, papunta ng bus terminal. So lalakad lang tayo guys sa papuntang bus terminal. Tapos, ewan ko ba kung ano pwede pag-usapan natin. Kasi everyday naman is, paulit-ulit talaga yung mga nangyayari sa akin. Pinaka-busy lang talaga ay Wednesday, Thursday, Friday. Ayan. Saturday din actually busy na Saturday. Kasi Sunday nga dito, close ang mga supermarket ng Tara sa pinakagitna ko lumalakad. Ayan.
Ibang tayo. Yan. So sa mga nagtatanong po, saan po ba ako pwedeng malocate? Pwedeng malocate, ayan. Ito yung Grusha sa Grusha ang pangalan ng lugar na to. Ayan. Pinaka main bus terminal mismo, malapit lang ako, 10 to 5, 10 minutes walk. Ayan yung mga barko. Nandiyan sa kasi. Okay, so lalakad muna tayo guys sa main bus terminal. And then, try natin kung ano pa yung mga pwede natin pag-usapan for today. Okay? Ayan guys, so we're now here sa main bus terminal, main bus station ng Dubrovnik. Yan, so sa mga pupunta dito, dito kayo ibababa ng bus. Ayan. Papunta dito ng Greece, ayan, tayo ng bus dito. Ganun-ganun lang. So mag-aantay lang ako ng bus number 16. Oo. Pauwi, yun yung bus ko, nagkaroon sa bahay. So mga alas 10 pa ako makakauwi habang tayo ay nag-aantay po muna tayo. Yung aking mamuyod ay aray ko! Puta ka. Okay guys, ayan. So nakauwi na po tayo ng bahay. It's now 10 p.m. Yeah, 10:30 na. And pakain na tayo ng ating dinner. So nakahilamos na rin tayo. Yeah, fresh fresh na ba? Yeah. <laughs> So yun lang naman. Sa whole day na duty ko, sa 7 oras na duty ko, nagpaleta tayo, puro trabaho lang talaga. Tapos, yung mabuti na lang may dalang pagkain yung aking kasama. So, nag-share kami ng aming pagkain. Yeah. So, busog pa rin tayo. Salamat sa iyo, Elsa. <laughs> Ayan, so I hope guys na somehow ay nagkaroon kayo ng idea sa everyday routine ko sa workshop lang naman to. And I hope na sana ay nabigyan kayo ng, alam niyo, ng motivation, oo, sa mga pinagdaanan natin. Yes, lalo na sa mga first timers na pupunta rito. So napakaswerte talaga ninyo kapag ang first season nyo dito ay tuloy-tuloy na work agad. Pero ha, don't be complacent. Galingan ninyo sa trabaho. Okay? And sabi ko nga kanina, basta gawin mo lang yung part mo, yan, darating na darating yung mga blessings na dapat na para sa'yo, especially sa career na talagang gusto mong puntahan. So ngayon, tiis-tiis muna tayo, magpakapagod muna tayo, and darating yung panahon na talagang yung mga gusto natin ay finally ay mapupunta na sa atin. So kailangan natin paghirapan yan, tiyaga-tiyaga, tiis-tiis. At the same time, kung kayo ay nakapaghintay ng ilang buwan sa working permit, yan, masabaan pa ninyo ang inyong mga pasensya pag kayo ay nandito na. Ang bottom line, i-enjoy nyo lang ang buong season. Yes, i-enjoy nyo lang kapag kayo ay pagod, magpahinga, mag-unwind, magdagat, kumain kayo sa mga restaurants, ipag-shopping ninyo sarili ninyo. Ayan, go. Deserve nyo yan. Okay, so I hope na Paano to? Nag-enjoy kayo sa ating short vlog for today. And if you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang. Malay nyo, yan ang ating magiging next content sa ating channel. Again, I'll be doing my best na mapag-daily vlog. And tomorrow, ayan, sige, pipilitin ko pa rin. Hanggat tayo ay mayroon pwede mapag-usapan, go, ipupush natin yan. So, that's all for today, guys, and see you soon on my next vlog. Good night. Ciao.
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.